Good afternoon, good day everyone. Makikita mo dito may maraming, kahit saan ka magpunta, maraming McDonald. At maraming maraming empty place, lugar na pwedeng pagtatayuan ng bahay. At alam nyo yung pinakamaganda dito, ang ano, ang area na pwedeng patayuan ng bahay, pinapatayuan nila ng bahay para ano, pang apartment, abangan yan. Para siyang ano, ginagawa nilang baryo, ginagawa nilang city, pero ang ganda. Tapos ang mga bahay dito, yung para siyang ano, parang pare-pareho. Pare-pareho ang ano, ang design nila. Lalo na sa mga bagong city na pinapagawa nila, pare-pareho lang talaga. Halos kalahatan ng building na luma, tinatanggal nila dito sa Saudi. Ito ang mga ano, yung papunta namin ng ibang barangay. At alam nyo, napakaayos, wala kang makikita na dumi. Yung tipong ano, yung linis ang daan, maraming ano. Ito ang globe na pinakamalaking ano dito sa Jeddah. Yung ano nila, yung decoration nila ang ganda. Tapos pagmasdan mo siya, yung globe na pinaikutan ng flag nila, napakaganda siyang pagmasdan. At ang flag ng Saudi ang ganda. Yung green na green sa kulay, tapos partneran ng gilid niya ng stoplight, ang ganda. Tapos may ano pa, may half moon pa siya sa gilid. Tingnan nyo kung gaano siya kaganda. Super ganda. Ang ganda ng mga dekorasyon dito, lalong-lalo na paggabi. Makikita mo yung ang beauty ng Saudi, mga ilaw, mga bahay na kanya-kanyang ano, kulay. Yung mafe-feel mo na ang ganda ng Saudi, lalong-lalo na paggabi kasi makikita ang beauty niya. Tapos mafe-feel mo na ay ganito pala ang ano, ang Saudi, pero ang hirap maghanap ng pera. Kailangan mong pagtiyagaan, magtiis bilang isang OFW. Kahit napakalayo, mararating mo yan nang dahil yan ang trabaho mo. Sa buhay ko bilang OFW, pinagtsatsagaan ko yan kahit alam kong mahirap yung sitwasyon ng trabaho. Lagi akong nagdadasal na magkakaroon ng maayos na lakad, maayos na client. Kasi minsan sa sitwasyon, hindi natin alam ang client natin ay napakasungit o whatever. Kasi laging ganun eh. Kaya kailangan talaga natin dasal lagi, dasal lagi, dasal lagi. Yun talaga ang lagi nating tatandaan bilang isang OFW. Kung magkaroon man ng mali, i-adjust mo ang sarili mo.